Lahat ay pwede nating maging kaibigan. Pero tandaan na hindi lahat ay karapat-dapat na pagkatiwalaan. Hindi lahat ng nasa malapit mo o lumalapit sa'yo ay totoo ang pakay. Hindi porke lagi mong nakakasama ay kakampi mo na siya. Hindi lahat ng nakikitawa kasama mo at lalo na tuwing nakaharap ka ay masaya para sa'yo o para sa tagumpay mo. At hindi lahat ng mga taong nagsasabing, "Nandito lang ako palagi para sa'yo," ay totoo ang intensyon. Minsan, sila pa yung kauna-unahang tatalikod at tinatalikod ka. Unang mga taong magsasaboy ng kasiraan mo. Sila pa ang unang hahatak para lagyan ng putik ang pangalan mo. Lalo kapag wala ka sa presensya nila, nakatalikod ka, hindi ka nila kasama. Tandaan, kay rami-raming mga tao ngayon ang magaling magbalatkayo. Umaarteng sila'y may tunay na malasakit sa'yo. Umaarteng lahat ng pinagsasabi nila ay ina-uplift ka. Maaamong tupa kapag kayo'y magkakasama o nakaharap sa'yo. Pero ang totoo, sila'y mga lobo na nag-aabang lamang kung kailan ka manghihina, kung kailan ka babagsak, kung kailan ka magkakamali. Karamihan sa kanila, madalas mo ring karinggan nung mga salitang, "Kaya mo yan, ikaw pa, yakang-yaka mo yan, galing mo eh." Pero pagtalikod mo, pinagdadasal pala na bumagsak ka. Kaya mag-ingat, lagiing maging mapanuri, hindi bitter, maging maingat, at hindi mapanghusga. Be observant, be vigilant. Pag-aralan mo laging suriin ang kilos ng isang tao. Hindi lamang dapat nakafocus sa mga salitang binibitawan nila dahil ang tunay na kaibigan, hindi kailanman magtutulak sa'yo pababa, hindi kailanman pag-iisipan ka ng masama, hindi kailanman nanasahin ang iyong pagbagsak, nakaharap ka o wala ka sa kanilang presensya. Tandaan mo, kayang-kaya ka nilang ipagtanggol kahit hindi ka nila kasama.
Hinding-hindi nila pagseselosan ang anumang tagumpay na makamtan mo. Sila ay tunay na makikipalakpak. Sila ay tunay na makikitaan mong mas proud pa halos kaysa ikaw na nakatanggap nung tagumpay na yan. Higit sa lahat, hindi yan tatalikod sa mga panahong kailangan-kailangan mo ng suporta. Kapag ikaw ay natalisod at bumagsak, hindi ka nila iiwanan. Kahit wala na silang makuhang pakinabang sa'yo, patuloy kang dadamayan. Tandaan na sa mundong ibabaw, sa ngiting pinapakita ng ibang tao, may mga lihim na nakakubli. May mga masasakit o di kaya pagtalikod mo ay mga itak na pwedeng tagain ka kapag hindi ka nag-ingat. Kaya bago mo ibigay o ibuhos ang buong tiwala, mag-obserba ka muna. Tignan mo muna at hangga't maaari, kung may paraan ka, subukin mo sa iba't ibang klase ng pamamaraan. Dahil baka yung akala mong makakasama mo sa iyong mga laban ay matagal nang nakikisawsaw sa iyong mga kalaban. Dahil ang mga totoong kaibigan, hindi kailangan ng napakaraming salita. Magkukusa yung mga yan kung ano yung alam nilang makakaambag o makakatulong para suportahan ka, mahalin, i-comfort kung kailangan mo ng comfort, at damayan sa lahat ng pagkakataon.